Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ayan, ako nga pala si Kuko, kung tawagin dito sa lugar namin. Isang magsasaka dito sa bukid ng aking amo. So dito sa bukid, uh, isa nga pala ito sa pinakamahirap na trabaho dito sa bansa natin. Gawa ng dito, dire-diretso kang magtatrabaho hanggang sa mayari mong malinang ang mga bukid na ito. Dahil dito sa atin, uh, ang pagsasaka ay para kang nagsusugal. Dahil yung pagdating na ng anihan, sasagad-sagad rin naman ng importasyon ng ating uh, ng ating gobyerno ng mga produktong galing sa bukid, katulad ng produkto ginaya na aming tinatanim, palay, yung iba naman gulay. Pag sinabayan nila ng importasyon kung kailan mag-aanihan, ay sigurado wala ng presyo. Bagsak ang uh, nagiging presyo. Kaya yung mga magsasaka, kalimitan, di nakakaahon, pagkus lubog-lubog pa sa utang. Siya nga pala yung diskarte ng gagawin ko ngayon dito kahit na tagulan, eh, isusugal ko yung sabog tanim dito. Gawa ng uh, daing ng aking amo, eh, wala na rin sila halos panggastos. Laga na uh, utang lahat ng ginagamit ko rito na nanggagaling dun sa aking mga amo. So, pinakatulong ko na lamang sa kanila eh, yung ganito. Medyo makakatipid ng konti sa gastos, pero sugal yung gagawin ko. Dahil uh, siyempre, bilang tao, eh, naaawa rin naman ako kung isasagad-sagad sila sa gastos. Lalo sa panahon ngayon, tagulan, uh, medyo sugal talaga ang pagsasaka. Gawa ng hindi mo alam kung makakabawi ka pagdating sa anihan. Baka ito na naman uli yung anihan, eh, nako, Diyos mio. Sabayan naman ng pag-aangkat ng uh, milyon-milyon tonelada ng bigas yung ating gobyerno. Kaya yung mga palay ng mga magsasaka, eh, nawawala na ng presyo. Palibasa, hindi nila alam kung gaano kahirap ang magsaka. Uh, mababa ang presyo ng aming mga produkto, ganun ang presyo naman ng ginagamit namin ng mga pestisidyo tulad ng mga pataba at iba pa, hindi naman nagbabago ang presyo. Bagkus pirmis pang tumataas. Kaya sana naman eh sa susunod na anihan, huwag naman sanang sabayan ng pag-aangkat ng uh, produktong agrikultura yung ating, uh, ng ating gobyerno, yung anihan ng bawat na magsasakang Pilipino. Para kahit papano ay makatulong naman sila sa pag-unlad ng bawat isang Pilipino magsasaka dito sa bansa natin. Alright, so ito, mapatapos na tayo. Ah, mag alas kwatro na nga pala nang ma-edit ko ang video na to. Alas kwatro ng umaga o maghapong dilat hanggang magdamag. Gawa ng uh, konti na lang yung pinatutubigan, sayang naman kung sosobra yung ating patutubigan. So, hanggang dito lang, ako ay magpapaalam. And God bless po sa inyong lahat. Mabuhay ang magsasakang Pilipino. Alright!